Pagkatapos po nito? Anong plano nyo at uh, anong hakbang ang gagawin nyo pagkatapos po ng
Ah, nandun yung dalawang lawyers. So, um, nag, ano na ako, um, sabi ko, can I just think as a friend right now? Ayoko na mag-isip as a lawyer. Um, so sinabihan ko silang dalawa doon, kayo na mag-isip as a lawyer. So initially, ang narinig ko, there's a case of robbery. Ninakaw yung dalawang cellphone. Cellphone ni Usec Lopez and cellphone ni um,
Okay, ang pagkakaintindi ko dito, nung kinulong yata si Lopez dyan sa House of uh, the Representative, no? Kinuha daw yung cellphone. No, ah, uh, wait lang ah. Uh, wala na, may tama sa utak si... <laughs> Oy, shoutout sa iyo, ah, bigyan natin ito ng kulay yung kanyang pangalan. Kinuha daw yung cellphone, no? Um, di ko alam kung ikaw ba, pag ikaw ba ay nakulong dyan, no, sa QUADCOM, pwede ka bang gumamit ng cellphone? Ano bang rules? Yun yung unang tanong. Pag ikaw ba'y nakulong, pwede ka bang mag uh, social media? Pwede ka bang mag-cellphone? Or gumamit ng computer, laptop? Yun muna yung tanong natin. Uh, may nakakaalam ba dyan? Comment nyo nga kung pwede ba. So, pag kinuha siguro yung cellphone, eh baka bawal nga sa loob kasi kinukulong ka dun eh. Uh, five days ka dun eh, di ba? So baka bawal. Kaya siguro kinuha yung cellphone. Ano sa tingin nyo? Comment nga kayo kasi hindi ko alam yung rules dyan eh. Oh. Comment nga, comment nga. Oh. Dapat panty. <laughs> Ano pong panty? Ay, yung anong panty? Pantay o panty? <laughs> Nabasa ko tuloy. Ah. Ah, bawal daw pagka alam ko. Okay. So kaya siguro kinuha yung ano, yung uh, cellphone kasi bawal. 'Di ba? Bawal mag-social media doon. Kasi nasa na, eh, pinarusahan ka nga dahil sinungaling ka eh, nakakulong ka eh. Oh. Oy Alex, ah, shoutout sa iyo Alex uh, Garchi Torena Artwork. Salamat po sa iyong uh, pakulay diyan. At syempre, shoutout kay uh, Ryan Akal. Shoutout sa iyo, magandang hapon. Kaya kinuha. Ngayon, bakit mo sasabihin ninakaw yung cellphone? Diba? Ang layo naman yata nun. Oh. Bakit mo sasabihin ninakaw yung cellphone ngayon? Eh, bawal eh.
Anong dahilan niya? Tapos kakasuhan na, kakasuhan niya daw yung ano, yung kumuha ng cellphone. Oh.
Ah, Nicole. Ninakaw nila. Ayaw pa nila ibalik. Sabi ko, kakasuhan ko kayo ng robbery. Kakasuhan ko kayo ng pagnanakaw. Doon pa nila binalik.
Kakasuhan ko kayo ng pagnanakaw. Doon pa nila binalik. So, dapat maklaro din yan, no, ng uh, QUADCOM kung ano ba talaga yung rules nila dyan. Kasi parang si Sara pa yung maangas eh. At isa pa, pagkakaintindi ko dyan, may oras yata ng pagbisita doon. No, may oras. Pag bumibisita ka sa taong nakakulong dyan, may oras. Hindi ka pwede matulog doon. Kasi may office hours nga, di ba? O halimbawa, halimbawa ngayon, uh, ang pasok ng mga empleyado ngayon, eh, seven to five. Or pagpalagay natin, may overtime minsan, alas otso, alas nuwebe. O hanggang dyan lang. Hindi naman pwede na ikaw, pupunta ka doon, tapos doon ka na matutulog. Doon ka matutulog. Pwede ba yun? E bisita ka nga lang eh. May bisita bang makikitulog doon sa ano, na nakakulong? Pwede ba yun? Kasi may mga rules din sila dyan eh. O, pagpalagay natin ikaw, vice president ka. Hindi porket vice president ka, pangalawa ka sa pinakamataas na posisyon dito sa bansang ito, eh pwede mo nang uh, uh, suwayin yung rules dyan sa QUADCOM. Diba? Kabastusan yun. Ikaw, imagine na, ikaw mismo, vice president ka, pero hindi ka sumusunod sa rules. O, diba? Kaya alam niyo mga D D sheets, apakahina ng utak ng inyong vice president. O. Siya yung mag- mahilig mag-angas eh. Pero siya mismo yung lumalabag. Diba?
Nung sinabi ko sa kanila, nagnanakaw kayo ng cellphone. Hindi namin alam kung anong ginawa nila sa cellphone, di ba? Kung saan nila sinaksak yun, kinuha kung ano yung mga information doon sa cellphone.
Hoy, shoutout kay Argo ah.
Hindi ba paglabag yan
Oh. Hinusgahan mo agad sila na kinuha yung mga information dun sa cellphone. Bakit alam mo ba na talagang kinuha yung mga information doon? Baka lang naman kinuha lang nila kasi bawal nga, di ba? Tapos ngayon, lalabas ngayon sa bunganga mo na inaakusahan mo yung mga naka-duty dyan na kaya dahil kinuha yung cellphone para makuha yung information doon sa cellphone.
Diba, Sara? Ano yan? Pinagbintangan mo na agad. Wala ka pang patunay, nagbintang ka na. Diba? Pero kung talaga namang wala naman talaga kayong tinatago dyan sa cellphone na yan, bakit kayo matatakot? Diba? Bakit magpapanik ka? Panic mode na po ngayon si Sara, hindi niya na po alam yung gagawin niya talaga. Diba? Ang kaya niya na lang na ngayon, magwala, i-distract yung mga nag-iimbestiga sa tunay niyang baho para yung atensyon mapunta doon sa pagbabanta. Atensyon ng mga uh, tao mapunta doon sa pagbabanta. Yun yun eh. Yun yung nakikita ko dyan eh. Pero wag ka, Sara. Hindi mo mapapaikot yung QUADCOM.
Sa
Ay, salamat po sa four hundred seventy-one thumbs up natin dyan. Maraming salamat po.
karapatan ng isang tao to privacy ng cellphone nila?
Ang tanong nga, kinuha ba? Babalik ko lang kaunti ah. Yan ah. Pagmasdan niyo yung lips. Yung lips ni Sara, pagmasdan niyo. Bakit natutuyuan palagi yung lips ni Sara? Kaganon. Bakit? Manood kayo ng movie. Yung mga kumakain ng pulburon. Ganyan sila. Oh. Gumagano, no? Pansin nyo? Every interview ganyan. Every press con ganyan. Hmm.
Humihingi kami ng tulong kasi hindi namin alam kung anong gagawin doon sa loob. Walang tumulong sa amin. Wala. Alam niyo, kung ako lang yun mag-isa doon, kung wala akong mga security, wala akong mga escort, hindi ko al- hindi namin alam kung anong gagawin namin. Buti na lang may mga lalaki. Kasi sila yung nagbuhat, sila yung nag, nag-arrange kung paano makalabas. Wala talaga, nakatayo lang sila lahat doon. Meron pang mga naka-uniform na hindi ko alam kung anong uniform yon ng uh,
Siyempre sila, nagtatrabaho doon. Empleyado sila doon, Sara Duterte. Hindi naman sila pwedeng gumalaw nang walang utos sa nakakataas. Baka mamaya pag nagdesisyon sila ng sarili nila, bukas wala na silang trabaho. Or makasuhan pa sila. Isip-isip naman.
O, ako amo nyo ngayon, yung mga empleyado ko, itong mga nagko-comment dito. Oh. Na ang trabaho nyo ay uh, ano lang, tumagay ng tumagay. Tapos bigla kayo nagdesisyon, uuwi na kayo ng bahay, ayaw nyo nang tumagay. Aba, bukas tanggal ka na sa trabaho. Hindi ka tumagay. Umuwi ka ng bahay eh. Nagdesisyon ka ng sarili mo eh. Dapat manggagaling sa akin yung utos. Ah, pag pinauwi kita, pag alam mo, oh, lasing ka na. Oh, sige, uwi ka na. Ako, amo mo eh. Amo mo ako eh. Nagtatrabaho ka sa akin, pinapasahuran kita habang tumatagay ka eh. Oh, sample, sample lang po yun ha. Hmm. O, tuloy natin.
Military ba or police, na tinatanong ko, sir, may sasakyan ba kayo?
Di mo alam yung uniform ng military at police. Vice President ka, naging mayor ka, naging lawyer ka. Hindi mo alam yung uniform ng military at police. Teka lang. Ang sinasabi nito? Balik nga natin. Oh.
Nag-arrange kung paano makalabas.
Hmm.
Wala talaga, nakatayo lang sila lahat doon. Meron pang mga naka-uniform na hindi
Oh, may naka-uniform na?
ko alam kung anong uniform yon ng uh, military ba or police.
Oh. O, tamo. Hindi niya po alam kung ano yung uniform ng isang military at police. Diyos ko, tulungan niyo po si Sara. Eto, eto, eto. Sabi ni Wow, may tanong ako sa'yo, host. Anong tingin mo sa ginawa ng isang pulis na muntik na maipit? Okay, muntik na maipit si V P Sara. Actually, yan yung unang topic ko kanina. Pwede mong balikan yung video natin. Na-topic ko na yan kanina. Okay? Na-topic ko na yan kanina. And then, uh, kung gusto mong mapanood yon, simulan mo sa pinakauna ng live na to. Nandoon yung ating, uh, ano dyan, yung ating sagot. Sagot sa iyong tanong. Okay? Yan. Ah. Actually, kung ikaw ba isa kang vice president, dapat ang respeto magsisimula sa'yo. Hindi ka na parang pukpuk ka sa gilid-gilid, nasisigaw-sigawan mo yung kapulisan. Although, sige, pagpalagay natin mali ng kapulisan or mali ng pulis. Pero dapat mahinahon ka pa rin magsalita. Vice President ka eh.
Kumbaga, ikaw yung ina ng mga kapulisan. 'Di ba? Ikaw yung ina. So, dapat ang respeto manggagaling muna sa'yo. Nagkamali yung pulis, pagpalagay natin nagkamali. Sige. Pero, lahat, sinisigawan mo na eh. Sigaw ka dito sa kabila, sigaw ka di- dun sa kabila. Ano yun? Diba? Oh, kailangan ng respeto. Kung, kung meron ka nun. Sabi ni Wow, inuutusan mo pa ako, bobo ka kasi. Alam mo, Wow, kailangan mo sumunod sa akin. Ha? Kasi, mababang uri ka lang ng nilalang. Hanggang talampakan lang kita. Diba? Hindi kita ka-level eh. Tae ka lang sa paningin ko eh. Kasi bakit? Oo. Tingnan mo, gusto mong malaman yung katotohanan, pero ayaw mong panuorin kasi sampal sa inyo yun, putang ina mo. Diba? Oo. Kailangan sumunod ka sa akin. Sino ka ba? Para hindi ka sumunod sa akin, putang ina mo. Ha? Kailangan marunong kang sumunod. Pag inutusan kita, sumunod ka. Bobo. Diba? Napakatanga. Oh, in short, sasabihin ko na dito, bastos si Sara. Walang kwentang vice president. Oh. Ako, sino ako? Ako, ako to. Ikaw, sino ka? Puto ka lang sa paningin ko. Simulan mo sa nanay mo, nanay mong tanga, tatay mong tanga na patay na ngayon, sa anak mong mga hampas lupang mga putang ina nyo. Mga bobo kayo lahat. Ha? Kaya kailangan, pag nandito ka sa live ko, marunong kang sumunod. Pag umpugin ko kayong pamilya kayo eh. Ah, dapat marunong sumunod, okay? Huwag mong gagayahin yung vice president mong walang utak. Oh. Diba? Ayan tuloy, nagigisa ka dito. O, tuloy natin to.
Na tinatanong ko, sir, may sasakyan ba kayo? Sasakyan nyo na lang gamitin namin. Walang ambulansyang
Gusto ko puntahan, pupuntahan mo ako, kita tayo dali. Oh. Gigilitan ko sa liig yung na, uh, nanay mo, asawa mo, gigilitan ko sa liig, sa harapan mo mismo. Ah. Message mo ako dito sa Facebook ko. Wait lang ha, papakita ko yung Facebook ko. Ah. Ah, para ano tayo, para all goods tayo. Ah, message mo ako diyan, dali. Pupunta ka? Ah. Sana maka makauwi pa kayo ng buhay, ha? Ah. Kita tayo. Putang ina mo ka. Masakiring kong buong lahi mo eh.
Hmm. Ano, wow? Salsalin mo. Otsupain mo yung tatay mo. <laughs> Cora Vidal, shoutout to ah. Huwag kang dito sa akin, uh, ayoko nung may namamatay na basher, baka mamaya ma-stroke ka dyan, di na tayo magkikita. Ha? Huwag kang ma-stroke, relax ka lang, uminom kang gamot na putang ina mo ka. Ha? Wow? Pangalan mo pa lang, wow na. Wow sa kabubuhan at katangahan. <laughs> Pupunta ka? Ha? Sana mabuhay ka pag magkita tayo. Hmm. Tuloy natin tong kay Sara.
Madating. And then he said na, ah, wala kaming sasakyan. Paano? Isip ko pa, paano kayo nakaabot dito? Naglakad kayo?
<laughs> Natatawa ako. Sorry, sorry ah. Natatawa lang ako sa uh, uh, mga sinabi ni Sara. Nagtaka din siya eh. Paano kayo umabot dito? Naglakad kayo? Siyempre, nagtaka din yung tao.
Ganun yung, ganun yung walang pakialam sa buhay ng tao.
Hmm.
Hindi na nahiya sa nanay.
Oh. Pipin ko to ah. Oh. Edsin, ninety-six. Mag sixty-nine kayo ng nanay mo. Putang ina mo rin. Diba? Sama-sama na kayo. O tingnan mo, ang tatapang po nila sa comment ano. Pero nung may duelo na sa ano, sa Luneta, kahit isang D D sheets, wala pong nagpakita doon. Diba? Matapang sila dyan sa comment eh. Kasi comment. Pero pag magkikita na, kasi may duelo, may patayan dun sa Luneta, magpapatayan nga dun eh. Kahit isa walang D D sheets dun. Hmm. Bakla kayong lahat. Huwag kayong bakla. Diba? Ah, itong mga supporter mga Duterte, mga bakla eh. Ah. Tang ina mo ka.
K O.
Ah, yan si Edsy, nakapin ha sa comment natin. Isang tanga yan.
Hindi naman akusado yan. Hindi naman convict yan. Resource person yan na nagrespeto sa kanila kahit alam niyang mali yung ginagawa sa kanya.
Resource person na nagrespeto.
Alam nyo kasi, pag ikaw ay nanumpa dyan, dapat ikaw nagsasabi ka ng totoo. Kasi pag inulit-ulit mo yung kasinungalingan mo dyan, contempt ka talaga. Diba?
Nagrespeto siya. Kaya, kasi pakiusap ko para na lang matapos, sige na lang, para na lang matapos, sige na lang. Nilagay nila doon. Kasi nandun ako sa House of Representatives. Bakit?
Oy, press one nga kung maka-Marcos kayo, press two kung maka-Duterte. Tingnan natin kung sino yung ten percent, okay? Press one sa mga sumusuporta sa Marcos admin, press two sa Duterte. Sige nga. Tingnan natin kung sino yung ten percent ngayon. Ah, comment, comment. Sige nga. Sige, sige, sige. Ah, antayin ko yung inyong ano, yung inyong uh, comment diyan, ha? Ah, sige, sige po. Ah, comment. Oh. Hala. Hala, wala man lang nag-press two diyan. Hala, wala mo. Agoy, isa lang yung nag-press two, si Troyelo. Naku po. Mukhang ang sumusuporta sa mga Duterte ngayon ay uh, isang porsyento na lang. Anyari? Akala ko ba ang sumusuporta sa Marcos admin ay ten percent na lang? Eh bakit parang baliktad yata? Tapos kung titingnan pa natin dito, ang sumusuporta sa mga Duterte ay one percent na lang. Kasi isa pa lang po ang nakita kong nagpresto. Anyari? <laughs> Ah. Ah. Oh, asan yung sinasabi niyong ten percent na lang yung sumusuporta? Sa ano? Oy, salamat kay N L T V ha, sa pamember sa ating channel. Bigyan ko ng kulay yung pangalan mo. Ayan na. O, asan yung sinasabi niyong ten percent na lang yung sumusuporta sa Marcos admin? Baliktad yata. Ah. Mukhang isang porsyento na lang yung sumusuporta sa Duterte ah. Ayan, wag kasi kayo magko-comment ng ganyan kasi pag sinubukan natin dito, malalaman natin eh. Oh, tuloy natin to.
Sila ba may-ari nung opisina ni Congressman Pulong Duterte? Di ba siya?
Siya. Siya talaga yung may-ari ng opisina. Pero hindi naman pwedeng porkit siya yung may-ari doon, mag- pwede ka na mag-overnight doon. May rules nga eh.
Oh. O halimbawa, yung teacher. Teacher ka. Magtuturo ka sa araw. Uh, ang simula ng klase nyo ay seven thirty to four. Yun na yun. Tapos yung out nyo, mga six. Hindi naman po pwede yung teacher na magstay doon sa room ng overnight. Bawal yun. Pwede ba yun? Bawal po yun. Kahit pasabihin mong room mo yan o opisina mo yan, bawal yun. Oh. Ay, salamat po ha, kay uh, Didit Reyes sa kanyang uh, uh, pakulay sa ating channel. God bless you. Apo P B B M. Ayan, salamat, salamat po ha, sa iyong pakulay. Oh. Sige nga, subukan nyo. Nagtatrabaho ba kayo sa opisina ninyo? Alam ko yung iba dito na nagko-comment sa akin sa office nagtatrabaho eh. Oh. Dapat yan, boss, pakainin ng Piattos ni Mary Grace. Sino yung nagtatrabaho sa office dito? Press one nga, press one. Press one. Oh, mga nagtatrabaho sa opisina. Ang tanong ko sa inyo ganito. Alam ko may boss kayo, di ba? Oh, pwede ba kayong mag-overnight doon, matulog? Magpasarap dyan sa opisina, dyan na kayo matulog. Pwede ba? Porque na lang siguro kung uh, nagtatrabaho kayo, tapos may tinatapos kayo, ganun. Oh. Pero kung bisita ka lang din, halimbawa, nagtatrabaho ka sa office, opisina mo yan, yung anak mo pupunta doon or yung kamag-anak mo pupunta doon, doon matutulog sa opisina mo, pwede ba yon? Sige nga. Pwede ba yon? Sara naman, para namang batang mag-isip. Kami nga na hindi nag-office katulong may rules. Yan pa kayang office? O tama, di ba? Lalo na't bisita ka lang. Bumibisita ka lang. Hindi naman ikaw mismo yung nagtatrabaho dyan. Uh, spoiled brat uh, kasi ang V. Piattos. May bago na pala ngayon. Uh, V. Piattos na. Shoutout from Hong Kong, idol. Salamat po sa pakulay, ha, Alex uh, uh, Garchi Torrena Artwork. Maraming salamat po. Oh. Diba? <laughs> Oh, katulad niyan, Jacob Sato. Si Sara Duterte may baha dito sa bansa. Nagpunta siya ng concert. Saan? Doon sa Germany yata yun. Taylor Swift. Addict talaga sa concert tong si Sara, no? Mas inuna yung concert kumpara sa baha, ano?
Ayan tayo eh. Concert, concert pa eh. Ah, tuloy natin to.
Dahil sa kanya inassign yung kwarto na yon. Kanina, nagko-cooperate pa ako, nagiging mabait pa ako, sinasabi ko austerity measures yung pagpatay nila ng kuryente. Hindi ah. Lahat ng tao doon nagsasabi sa house, hindi
May rules nga kasi. Papatayin yung kuryente. May rules, di ba? Kasi siyempre wala naman tao na dun sa loob eh. May oras kasi ng pagdalaw, Sara. Wala kang karapatan na matulog dun. May oras ng pagdalaw. Ngayon, kung ipipilit mo talagang matutulog ka dun at papatayin yung kuryente, may, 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 may privacy na kayo. Di ba close kayo ni, ano, ni Lopez? Magkaibigan kayo. <laughs> Magkaibigan kayo. Di ba? Alam nyo naman yung magkaibigan, kailangan may privacy yan sa kwentuhan, ng mga buhay-buhay. Di ba? Dapat may privacy. Oo. Kaya kung ako, okay lang sa akin, napatayan ako ng ilaw. At least, may privacy kami magkwentuhan. Oh, anong kinain ko kanina? Sabihin ko, ang kinain ko kanina, ano eh, ganito eh. Ah. Kung ako yung amo, tapos may bisita yung uh, nagtatrabaho sa akin, tapos uh, hating gabi na, aba, sasabihin ko, patayin ko talaga tong ilaw na to. Bakit? Hindi, hindi na oras ng trabaho, oras na ng uh, pagtulog. Diba? Sayang yung kuryente. Ako nagbabayad. Oh. Ganun gagawin ko. Ikaw na nga yung bisita dyan, ikaw pa yung pilingira. Na parang masama pa yung loob mo na pinatayan ka ng kuryente. Wa, yun yung atong uh, Vice President lagi.
Mga bobo!
Oo, oh, yun.
hindi pinapatay ang kuryente. Pinapatay ang aircon. Pero ang kuryente hindi.
Hmm. Pero ako, sasabihin ko talaga sa inyo, hindi ko papatayin yung kuryente, hindi ko rin papatayin yung aircon. Makakasuhan po ako niyan. I-off ko lang. Kasi pag pinatay ko, sinakal ko yung kuryente at pinatay ko yan, bukas nasa kulungan na ako.
Kaya, paalala ko sa lahat ng mga viewers ko, huwag ninyong papatayin yung electric fan, kuryente o aircon. Delikado kayo niyan, makasuhan kayo. Ha? I-off nyo lang. <laughs> Ay, nako po. O, diba? Ganun lang yun. Kailangan nyo lang kasi ano, off-off lang. Kayo naman kasi masyado naman kayong ano eh. Masyado kayong pu- uh, pumapatay. <laughs> Kaya pag sinasabi sa akin eh, ng asawa ko no, patayin mo na yung ilaw. Sabi ko, ayaw ko nga. Baka bukas may makasuhan ako, magtago ako nito. Oh. Huwag mo akong utusan ng kasamaan. Diba? <laughs> Pati appliances papatayin. Hmm. Diba? So, yun yung ano dyan, yun yung uh, masasabi natin dyan sa mga pinagsasabi ni Sara, no? At least nabigyan po natin ng uh, reaksyon.